Grabe. Nasa 300 plus na kami na order ngayon. Ngayon is alas 9 na, lampas na. Dapat eh out na sana kami pero nandito pa rin. Napakaraming order. Tapos na yung Eid. Pero grabe pa rin yung order. Parang may double celebration pa ata sila. Kasi napapansin namin mayroong mga Eid na ano sulat na kanilang pinapalagay sa card. Nakikita nyo ba yung mga nasa likod ko na mga bulaklak? Yan po yung aming gagawin pa, nakalinis na. Yung opening kasi sila master, yung aming head florist at saka yung ibang florist, nakalabas na. Ituloy-tuloy pa rin ang order. Grabe kanina, ang lalaki ng order. Nagkakanda ugaga kami. Eh, hindi namin maiwasan na makapagsalita ng PI dahil sa sobrang dami ng order. Imagine niyo, 300 plus na bouquet ang aming ginagawa. So, thousand-thousand na rosas ang aming nabibenta araw-araw. Kita nyo naman kung ilang minuto ko lang ginagawa itong 50 pirasong Tiffany na rosas. At pagmasdan nyo yung palibot, yung paikot sa akin, puro basura yan. Walang panahon maglinis. Ganun lang, oh. Tapos sa putol. Ang kagandahan, kadalasan vase. Hindi yung panay wrapping. Pag panay wrapping kasi, mas matagal. At pag panay arrangement, grabe, ang tagal. Tagal nun. Pero mayroon kayong mga round arrangement na ang lalaki. Bawat isang vase, nilalagyan namin yan ng 100. Kailangan bilog na bilog, round. Yun naman tinatawag namin na crystal arrangement. Yung aming hugasan, yan si Pareng Umis. Tumitira ng box arrangement. Doon naman sa dulo, andun si Paring Rambay. Paring Rambay, hi!
Hello, bye. How are you?
<laughs>
Subscribe channel more.
So, ayan. Grabe. Sobrang busy. Ala! Dito ako sa kabila. Kaya nyo ako naririnig dahil nasa akin yung microphone. So, ayan. Ayan. Ito naman yung gagawin ko ngayon. Grabe. Ito, oh. Oh, basura na sa... Yeah?
I'm thinking you are talking to your wife.
My goodness.
But you said talking the second wife. How are you?
I like this. Rambay. Ito naman yung ating Candlelight variety, ang lalaki nito. Ang kahinaan dito, sa sobrang laki ng bulaklak, ang nangyayari is, alam niyo yung nangyayari. Ang nangyayari is, nababali yung kanyang stem. Oh, grabe no? Pagmasdan nyo kung ilang minuto lang natin gagawin ang 50. Dito kayo sa amin mga kaibigan, para sa inyong kaalaman, ang paggagawa namin, yung trademark namin sa aming flower shop, eh yung level na level yung pagkakagawa, hindi yung up and down. Kahit yung mga 200, 300 na mga bouquet, ni-required talaga sa amin yan na kailangan level. Tapos yung kanyang itsura, kailangan nagka-carve siya ng konti, hindi siya masyadong carve. Kasi pag nag-carve ng masyado siyang carve, ang itsura nagiging bilog. At ang nangyayari, para na siyang bola, pangit. Pag kunting carve lang kasi, napakalapad ng bouquet at napakalaki at eleganteng tingnan, napakagandang pangregalo. Sa ngayon, medyo hilo na ako dahil nagugutom. Wala kaming oras magkape. Simula sa pag-duty ko, mga alas 11 ng umaga dahil closing ako, eh, nag-lunch lang ako siguro 5 minutes. Pagkatapos nun, yun na, bakbakan na. Pero bago pa yun, pagpasok ko mismo, bago ako kumain, kumain kasi ako mga alas 2 na ata yun. Hindi ko na talaga kaya yung gutom kasi pag umaalis ako sa bahay, hindi naman ako kumakain. Ayan, tuloy-tuloy na. Maniwala kayo sa hindi, ang kain lang namin dito, matagal na yung 10 minutes. Hindi kami katulad sa ibang mga company na mag-break ng isang oras or 30 minutos. Dito sa amin, eh, bakbakan. Talagang pinapayaman namin ang aming amo. Oh, ilang minuto ba natin ginagawa yung isang bouquet? Ayan, sa 6 minutes, meron na tayong nagawa na tatlong bouquet. Kung sasadyain nga, ang isang bouquet ay hindi aabot yan ng 3 minutes. Yun ang katotohanan dyan. Maniwala kayo sa hindi, nandyan ang ebidensya. Hindi ko i-editin yung video na ito. Talagang natural na natural yan. Ayan, pagkatapos dito tayo, ayan, hugasan yung stem bago natin ilagay sa malinis na tubig. Ayan. Ganyan yung process niyan. Wow! Mayroon tayong, ayan. Ayan yung ating finished product. Yara bro, give, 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 give. How many chester bro?
Ito na naman. Ang lalaki ng bulas ng bulaklak na ito. Kung napapansin nyo, palagi akong nagsusuot ng gloves. Kaya sa una, grabe, parang ang kapal ng aking kamay at napakadumi dahil sa dagta ng mga rose, lalo na yung dagta ng eucalyptus. Yun ang pinakamatapang. Dagta ng mga bulaklak, mga lily. Napakadumi sa katawan, sa kamay. Kaya nang nasanay na naman ako mag gloves, pag hindi naman ako nagsusuot ng gloves, parang hindi na ako sanay gumawa ng bulaklak. Yung iba, lalo na yung mga hindi pa sanay gumamit ng gloves, eh, sumasabit yung gloves. Tapos, parang silang naiilang na parang istorbo sa paggagawa. Pero ako bilang may experience na, yun na talagang nakasanayan ko. Ayun. Maganda yung may gloves. Ito yung rubberized na ginagamit namin. Dahil para akong si Spider-Man. Kapit na kapit yung aking kamay dito sa mga stem. Tapos, kung nagtatanong naman kayo kung bakit kung hindi ba dumidikit yung ating scotch tape dito sa ating scotch tape, di ba dumidikit dito sa gloves? Eh, nasa paggagawa na lang yun, nasa pagdidiskarte. Minsan dumidikit, minsan hindi na.
So I can leave now, bro. No problem.
No problem, Rambay. You can go, Rambay. You are morning tomorrow, no?
Yeah. Today also morning coming. Huh?
Yeah.
Today also morning coming.
What time you come? Too much busy in the morning, no?
Yeah.
Ayan. Ito, alas 8 pa lang ito pumasok itong kasama ko.
I'll go. Huh?
Yeah, you can go. No problem, Rambay. Alas 8 pa lang pumasok. Hanggang ngayon, nandito pa. Grabe nga yung busy. 300 plus. Maybe 350 now, no? Yeah, in the system.
Yeah. More than today.
Yeah?
Today?
Yeah? Today.
Just like the 350, 300.
Kasi nung nag-Eid, alam niyo kung ilang piraso doon sa Eid? 800 sobra. Doon sa bago mag-Eid. Dahil doon sa Eid na, wala nang masyadong umu-order. Pero busy pa rin kami. Nga nasa 200 plus pa rin. Pero bago mag-Eid, sa disperas ng Eid, grabe. Napaka-busy. Yung talagang literal na ihi lang ang pahinga. Sabi ko nga dito sa aking mga katrabaho, magdala kayo ng pampers kasi kahit sa pag-ihi naman lang, eh, halos wala nang oras dahil napaka-busy namin. Ayan, dito kayo sa akin.
At para sa ating mga kababayan dyan, para naman medyo matanggal yung ating pagod, eh, ang iyong pag-subscribe ay napakalaking tulong para sa akin at para sa akin na rin pamilya. At kung hindi nyo i-skip ang advertisement, kumikita ho yan ako ng sentabo na dolyar. Ayan. Pag naipon yan, malaking tulong yan para sa aking mga mahal sa buhay. At syempre para na rin sa akin. So maraming salamat sa inyo, sa mga nakakaintindi. Maraming salamat sa pag-unawa. Kahit ganito ako kabisi, talagang pinipilit ko para mag-vlog. Yan. Kita nyo, oh. Grabe. Linisin pa namin yan. Nandoon pa sa may, lalo na doon sa may linisan, doon sa loob. Grabe. Yan to si paring Arpan, oh. Yan yung Tiffany variety. Too much handsome. From Nepal. This is last, bro. Last. Bro, last. Check. Last. Oh, so, ito yung last. Ha? Yeah, bro, what time now? Little clean help, bro. Because no more people there, bro.
यो काँचरा clean हेर्नु न कति छ। तपाईँको गाह्रो हुन्छ, त्यो गर्दैन।
Only this one, bro. This one.
सोच्दैन गर्नु।
This one also, bro. Gusto nang umuwi dahil mga opening dapat yan, pero nandito pa rin. Pero this one, bro, can you remove this one, bro? Even this one, the big one? Buti na lang itong aking mga kabaro ay hindi pa malalaki ang ulo. Kasi, ano, yun ko, hindi ko na lang yung sasabihin ko sa inyo. Kasi kung malalaki ang ulo niyan, yung matitigas ng ulo, nako, uwi yan sa oras nila. Oo. Mababait naman yan sila. Hindi naman nangangagat, tumatahol lang.
यो भनेपछि अब
Yan, bye.
Okay, bye bye.
Alam niyo ba na kanina, nasa gitna kami ng busy, merong dumating na bulaklak na naman. Grabe. Ito pa, oh, tingnan nyo. Meron pa akong tawag mula sa linya. Hello. Okay. Uuwi ka muna. Nasa gitna ako ng vlog ko. Busy-busy pa kami. Oo, sobrang busy. Grabe. Sobrang busy pa. Ingat ka sa pag-uwi. Okay? Oo, sobra. Ingat, ingat. Ingat. Okay. Okay, okay.
बिचको यो पार्टी।
Oh, sure, sure, sure. Okay. Okay, ingat, ingat. God bless.
ओ कति clean
Okay. Alam ko na yan. Sige na, sige na. Sige na. Okay. Okay, okay, okay. Grabe. Alam niya, ang sabi ng asawa ko, "I love you. I love you." <laughs> Ha! Maraming salamat na binigyan ako ng asawang napakabait at napaka ganda. Bibihira lang ang asawang ganyan ngayon. Pero marami pa rin. Pero yung asawa ko eh, nag-iisa lang yan, di ba? Kahit yung asawa niyo rin, nag-iisa lang yan na pasaway minsan. <clears throat> Last order. This is called candlelight. Have more? My goodness, what is that inside, bro? Grabe, may humabol pa. So, paano? Pagkatapos nito, iikot ko muna kayo doon sa mga kwarto kung anong meron doon at magbababay muna ako sa inyo. Dahil mahirap naman kung magkakasama tayo habang buhay. Ay, siyempre, mas maganda yon. Sabihin nyo lang ako. Okay. Huwag kayong makalimot sa pag-subscribe sa aking YouTube channel. Sabi ko nga sa inyo, malaking tulong yan para sa atin. Yan. Alam nyo, yung isang click nyo lang, hindi man naman nakakapagod yan. Grabe. Eh, sabihin nyo lang kung paano ko susuklian ang iyong pag-subscribe sa akin. Ayan. Eh, ang pagod ko'y grabe dito. Ganito ang buhay sa abroad. Ang buhay sa abroad, akala nyo, nako. Para sa mga nangangarap mag-abroad, sabihin nyo lang kung kaya nyo talaga. Kasi grabe talaga. Sa una, akala ko'y napakasarap lang ang buhay sa abroad. Ngayon, nakarealize na ako. Ha! Ikot ko muna kayo, ha? Ikot ko muna kayo. Para malaman nyo kung gaano kami kabisi. Ayan. Ayan, oh. Ayan yung mga basura. Ayan, oh. Ayan. Ayan. See? Baga pogi. Grabe ang kapal ng basura. Natapon na yun nandito banda na may box. Ayan. Nandun si paring Umis, oh. Kaya grabe. Nagkakalat. Ayan, may taga-picture lang, oh. May tagahawak ng computer. Mga pugi. At ito yung sinasabi ko, mga driver namin, mga pugi. Ayan, oh, pinuputol pa. Ha? No, bro. <laughs> Ayan, oh. Dami, oh. Dami pa. So, paano? Ako muna ay gagawa ng bulaklak, ha? So, paano? Bye-bye muna sa inyo at marami pa akong gagawin. Magandang araw at mabuhay po kayong lahat. Pagod na pagod na ako at tuloy pa rin ang laban para sa ating mahal sa buhay. I love you sa inyong lahat, sa mga nagsusubscribe sa atin. God bless.